For this video, isang supply installation ng split type ACU. Dito sa isang kliyente namin sa may condo. May nadaanan pa kami isang aksidente dito sa may area ng Calax.
Balita ko masaya na kayong dalawa.
Naligaw pa kami ng daan, imbes na ang daan namin ay Tumbok Tagaytay, napadaan pa kami sa may Palaguna. No bale, kaya dapat chinecheck nyo muna yung Waze or maps nyo before kayo lumakad. Bagamat ika kayo naligaw kami, pero ang ganda naman ng daan dahil first time ko napadaan dito, ang ganda rin pala ng shortcut dito from Laguna to Tagaytay. Kalahin mo sa liblib na lugar, mayroon din palang kainan dito na sarap ang mga luto nila along shortcut to Laguna to Tagaytay. Dahil nagkamali ng daan, so medyo kinain ng oras namin. Okay lang yan kahit magkamali, wag lang tayong magkamali sa tunay na buhay. So inabot din ng 4 na oras ang biyahe namin dahil nga doon naligaw ang daan namin, napadaan kami ng Nuvali imbis na Tumbok ng Tagaytay. Eh, naiba, akala ko kasi boundary kasi ng Tagaytay at saka ng Laguna yung kliyente. So tara guys, samahan nyo ako.
3, 2, 1, go!
Umaga ngayon, Sunday, schedule kaya tayo walang available. So tayo nang mag-ano ngayon. So araw ng linggo din pala ngayon. So preparation na rin ng tropa doon sa mga materials na kailangan namin gamitin. So medyo mahirap din pag araw ng linggo pag kinapos ka ng materials. So mahirap bumili, karamihan kasi sarado pag Sunday. Buti na lang bukas yung rotary ng Bacoor kahit linggo. So may mga kulang kami materials, so dinaanan na rin namin. So chinecheck ko na rin yung mga papel na dala namin, yung mga DR, OR at saka yung startup report para hindi na pabalik-balik at medyo malayo yung lugar. So mahalaga rin na dino-double check natin yung mga materials natin, mga papers natin para sa ganoon hindi tayo hassle. So usually pag hindi natin kabisado yung lugar, so nagbe-base lang tayo sa maps o kay Waze. So yung maps ko dito kami pinadaan sa may Calax papuntang Laguna. So hindi ko na rin na-review yung maps gawa ng hindi natin kabisado rin yung lugar. Pangalawa, akala ko yun talaga yung pinaka-way. So yun nangyari, pinaikot kami ng Nuvali. So yung pala malapit lang sa People's Park, napakalapit lang. Siguro traffic ng mga araw na yun sa along Silang Aguinaldo Highway. So in fairness, para kami namamasyal. So maganda yung daan, magandang tanawin. So nakaka-excite din na nakakatuwa.
Sa'yo na.
Pakiusap na wag mo na sanang saktan yung minsan hinayaan ko lang. Pwede ba na ingatan
So, tiyempo naman na may kainan dito kahit sa liblib na lugar dahil tanghali na rin. So sabi ko, kumain muna tayo bago magdiretso sa site. Dahil mahaba rin yung oras, halos nasa 3 oras din yung tinakbo namin mula Cavite papunta sa Tagaytay. So gutom na rin. So sabi ko, bago tayo magtrabaho ay kumain muna tayo. So in fairness, masarap dito sa ano to. Kung napapadayo ko rito, masarap, marami din sila luto at saka yung buko nila. Masarap pag umorder ka, kumakain ka rito, tapos order ka na rin ng buko. So along Tagaytay na rin kami, malapit lang pala to sa People's Park. So isang exclusive village to, hindi na natin babanggitin ang pangalan kasi baka mapaul tayo mga kapatid. So almost 4 hours din, dumating na rin kami doon sa kliyente namin. So in-explain, kailangan natin explain din sa kliyente natin kung bakit tayo napatagal. In-explain ko sa kanya na yung Waze ginamit namin maps is iba pinagdaanan sa amin. Dito kami dinaan sa may Nuvali, Laguna. Dahil hindi pa natin nasosurvey to, so umakyat muna kami para masurvey natin kung saan ipapakabit ng kliyente yung indoor na outdoor. So back to back lang din naman siya. Yun nga lang doon sa likod, ang gusto niya ayaw nila palagyan ng bakal. Gusto nila nakapatong lang sa floor. Sabi ko sige, pwede rin naman kaya ako kasi open din naman yung ano eh, harapan. So after namin masurvey, nakita namin yung mga materials na kailangan namin at saka yung aircon.
Ayan, back to back lang boss. Yung kapal niya, 10, magkano? 10 feet lang. Hindi yata.
Pwede existing.
Para rin sa
So para mabilis na rin yung trabaho, in-spread ko na rin yung mga tao ko. Isa yung nag-i-install ng indoor, isa naman yung flexible helper, isa naman yung taga ano ng piping. So parang helper na rin ako dito. Although tayo nagsusupervise, so tumutulong na rin tayo. So masarap din magtrabaho rito, share ko lang dahil malamig yung area, dahil Tagaytay area. So hindi ka masyadong pinagpapawisan. Yung nakagandahan din dito magtrabaho. So kagandahan dito, mabilis din yung trabaho pag in-spread yung mga tao mo dahil alam na nila lahat ng ginagawa nila. Pero sa akin yung pinakamahirap kasi nagbibideo ako eh, nagtitingin-tingin lang ako. So mahirap din para sa akin magtrabaho ng ganun. So plano ko sana yung pipe niya palusot do sa likod lang. Kumbaga sa likod lang para hindi makita yung pipe. Kasi mo tatamaan yung design ng building, ayaw ng admin ng ganun. So patapos na rin yung rubber insulation, yung piping, copper piping natin. So madali na lang to pagkatapos ng ano, ilulusot na lang sa may butas. Kasi pagdating sa butas, alam nyo naman, expert tayo dyan pagdating sa mga butasan.
Ge. Ano lang. Ge.
Sige, dahan
Alalay lang.
Ganito lang.
So, nailapat na rin natin yung indoor-outdoor. So, ilalapat na lang natin yung copper piping. So, wala sanang design sa likod. Gusto ko sana through in sa likod lang palalabasin yung butas ng copper piping. Dangan nga lang ayaw din talaga na admin. Sinuggest na lang ni sir na gano'n. So, hindi na lang natin kung ano yung gusto ng admin. So, pinipix na rin natin yung outdoor unit. So, yun nga lang, pag gusto ko lagyan ng bakal, yung parang pinaka-stand niya, ayaw din talaga nung ano. Kasi karamihan daw gano'n, doon lang daw sa pinaka-semento, pinaka-floor. Ipipix ng bolt. So, kinokonek na yung piping ng indoor unit. So, ito ang pinakamahalaga sa lahat. Kasi pag hindi tama ang pag-flare mo ng connection ng piping mo, copper piping mo, dito napakalimit nagiging problema ng leakage. Nagli-leak siya yung system. Pag nag-leak siya, kada isang buwan, kahit bagong install pa lang yan, within a month or 2 months, mauubos siya rin. So, sa kaalaman din ng lahat ng ating mga kliyente, bago-bagong install ang inyong aircon at nauubos ka agad, sasabihin na nauubos, nagkaroon ng leak. Definitely, karamihan ho talaga na na-encounter namin dito ho nagkakaproblema dito sa pagpipittings ng flare. Hindi na ipipit na maayos kaya nagkakaroon ng leakage. So, sunod naman na kinabit namin yung control wire. So, dapat hindi ho kayo magkakamali sa control wire, lalo yung auxiliary. Kasi pag nagkamali kayo, sabog ho ang electronic module niyan. So, ganun dun sa labas, sa may outdoor, yung pagpipix ng copper piping ng flaring. So, kailangan maganda, tansado mo talaga yung pagpi-flare, pagbubuka ng copper piping, pagpi-flare. Dahil pag hindi mo kabisado, talaga magkakaroon ng leakage yan. Pag may mga tama-tama at hindi maganda yung flaring toolkit mo, so magkakaproblema ka rin doon.
Yung light. Electrical tape, pero saka.
May kable pa tayo, wala na.
So, tapping na rin tayo ng electrical supply, pati yung control wire niya. At kailangan talaga meron kang tagging o kaya ground to ground. Kung wala kang tagging, importante yung tagging talaga para hindi kayo magkamali ng 1, 2, 3. Kasi mahalaga doon yung kanyang auxiliary. Dahil yung auxiliary niya is bawal mapasukan ng 220 volts dahil yun ay DC direct current volts.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
So, naka-assign naman kay Alvin yung pag-fixing ng copper piping at saka nung drain pipe. So, balutan pa niya ng PE tape, ethylene tape.
Believe it's true. I'm just as surprised as you.
So, habang pinipix yung mga ibang mga component at saka yung copper piping, so that's the time na mag-vacuum tayo ng system. So, napakahalaga rin po ang vacuum ng system para walang maiwanan na hangin sa loob. Kumbaga, purely wala siyang moisture kasi bawal din ho sa system yun. So, pagka kasi may moisture, insufficient yung cooling niya, hindi maganda yung cooling niya. At kalaunan ay kasisira ng inyong compressor o system nyo dahil nga doon nagiging clog yung dumi ng moisture. So, hindi na rin natin pinakita kung paano natin i-flushing yung copper pipe. Kahit brand new yung copper pipe natin, pina-flushing din ho natin yan para sa ganon yung mga mismis na maiwan na maitapon. So, naayos na yung piping, nabalutan na. Video nga yung ginagawa para sa vlog. So, kailangan pag pinatay na natin yung vacuum nyo, nakasarado na yung gate ng ano natin, ng gauge natin. At saka maingat din tayo sa pagbubukas. Dapat hindi tayo maunahan ng hangin o mapasukan ng hangin o ano man dumi. Kahit kaperasong dumi, bawal po yan sa system ng aircon. So, kailangan mabilis yung reaction din natin.
Ayan.
Service report doon sa ano. Yan, malamig na po mga kaibigan. So, kailangan mag-test run din tayo sa hindi bababa sa 30 minutes to 1 hours. Kukuha na natin ng mga data sa measurement ng unit natin, indoor and outdoor parehas, kukuha natin ang measurement yan, data collection ika nga. Para doon sa service report natin, ibibigay natin sa kliyente at doon sa startup report para in case na magkaroon ng trouble, problema, meron tayong startup report na nandoon yung finding lahat ng mga collection data ng unit. Procedural natin para mainom nyo rin sa mga magre-rent sa inyo sakali. Once above, pinatay mo ngayon, tapos lalabas ka, hindi ba tinamad ka, tapos bigla mong binuksan. Dapat may interval kahit 3 minutes, 5 minutes bago mo buksan ulit. Pinatay mo siya ngayon, tapos lumabas ka. Pag pumasok ka bigla, dapat mga 3 to 5 minutes bago mo open ulit. Oo. Tapos sa best setting natin, sa lahat ng aircon. Ganun sa ref naman, ganun din sa ref. Sa ref, dapat mga 30 minutes. Pag hinugot mo o pinatay mo, dapat 30 minutes. Okay, minsan nagtataka iba, bagong-bago nasisira. Napakabilis masira ng ganun. So, maganda setting natin, kahit sa pamamahay natin, 23. Para tipid. Kasi yung variable yun, ang inverter kasi, pag yung setting mo, mas mataas na kaunti, so yun yung tatargetin niya. So, makakapagpahinga. Kumbaga sa sasakyan, ang andar mo 60, 70. Pero kung todo-todo ka, 16, 17, tumatakbo ka lagi ng 100, 120. <laughs> Kaya malaking ano rin, expense din sa ano, sa kuryente. So off ko na sir, no?
Yan. Oh, ito pala mahalaga. Pag pinatay natin, meron kasi yung pinapatay yung breaker. So bago natin patayin yung breaker, kailangan yung fan. Oo. Alam mo, alis kayo na matagal. Ang gagawin natin, pinatay mo, papatay ng breaker. So, hantay muna natin mamatay yan.
Bago patay
Yung fan. Kasi, meron siyang electronic EEB. Binabalance niya ngayon yung ano, bago niya patay na sarili niya, binabalance niya yung preo niya ngayon. Yun. Ibig sabihin, balance na yung preo niya. Tapos, isasarado na yan ng ano, ng EEB. Ganun siya. Ano ngayon, iba na yung technology yun eh. Puro electronic na. So, mahalaga rin doon na explain natin sa ating kliyente yung procedural operation para kasi hindi naman lahat alam nila lahat eh. So, kailangan na paalam din natin sa kanila kung ano yung nalalaman natin. So, pinakamahalaga sa lahat, pagkatapos mo mapilapan yung mga report, pinakamahalaga yung bayad. Huwag mo kakalimutan kasi magtatrabaho ka, wala kang bayad, di nga kapag uwi. So, mahalaga yung bayad at papasalamat mo sa kliyente na pinakita mo yung best mo, hanggat maaari, quality yung trabaho natin. So, maraming maraming salamat po. Follow, like, and share.
Ang aking nadarama, my chinita girl, my chinita girl. Girl, arbor.